Tingnan mo yang si Trixie. Maayos naman, di ba? Maayos na dumating sa opisina. Maya-maya, para na yang loka-loka.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Kaka-break lang kasi nila ng jowa niya. At parang tanga. Diyos ko, bigla-bigla na lang ngangaw-ngaw at iiyak. Parang batang inagawan ng candy.
Talaga ba?
Ay, oo. Pero alam mo kasi, kaibigan ko yang si Trixie. Actually, lahat kami dito sa opisina. Mabait kasi yan, saka magaling makisama. Kaya, inaalalayan namin. Lalo na ngayong broken-hearted siya.
Ang swerte naman ni Trixie sa inyo. Kung sa ibang opisina yan, pinagchismisan na.
Ay, hindi dito. Parang pamilya kami dito eh. Kaya ikaw, kahit bago ka pa lang, pamilya na ang turing namin sa'yo.
Ano yun?
Ay, si Trixie nga. Nagwo-walling yan dun sa pantry habang umaatungal na parang baka. Lakas no? Dinig hanggang dito. Kapag humupa, pupuntahan ko. Trixie, tubig?
Salamat, Hershey.
Tumayo ka na nga dyan. Tapos bumalik ka na sa mesa mo. Kasi Trixie, 10:00 na. Parating na si boss. Kota ka na sa pag-iyak mo today. Sabay tayo mag-lunch mamaya. Trixie, si Lou. Bago sa department namin. First day.
Hi, Lou.
Hi, Trixie.
Inorient ko na si Lou tungkol sa'yo. Hindi na masyado na siya kung umatungal ka kanina.
Ah, naku, sorry. Nahiya naman ako bigla.
Ay, okay lang yun. Huwag kang mahiya sa akin. Masakit naman talaga ang heartbreak.
Ewan ko ba naman kasi. Bakit ba hindi ako marunong umiyak ng tahimik? Yung parang sa pelikula, yung tutulo muna yung isang patak ng luha sa kabilang mata, tapos sa kabila naman. Tapos mag-uunahan na yung mga butal ng luha sa pagpatak. Tapos kahit durog na durog na ang pagkatao mo, mahinang hikbi lang yung maririnig. Ewan ko ba kung bakit di ko kayang umiyak ng ganun.
Siguro kasi, hindi ka naman artista. Pero, bakit ba kasi bigla-bigla yung pag-iyak mo?
<laughs> May mga triggers kasi eh. Gaya kanina. Nakita ko yung tumbler na binigay niya sa akin.
Nasaan yung tumbler?
Tinapon ko na sa basurahan para hindi na pagsimula ng pagbaha ng luha ko.
Very good!
Lu, patayin mo yan, dali.
Ha? Bakit?
Theme song ni Trixie yan at nung ex niya. Baka marinig. Iiyak na naman yun.
Ako buti sinabi mo, aalisin ko na nga sa playlist ko. Hershey, si Trixie.
Oh, ano si Trixie?
Umiiyak na naman. Pinasok ko sa loob ng CR para di masyadong malakas.
Eh bakit na naman daw?
Nakita niya kasi si Edgar. Eh etong si Edgar, yung suot na t-shirt, kamukha ng t-shirt ng ex niya.
Talaga ba? Kausapin ko nga yung si Edgar mamaya. Papakiusapan kong wag munang isuot yung t-shirt niya na yan. Di naman matapos-tapos ang problema ko dito kay Trixie. Hello, Trixie. Kinausap ka din ng HR? Work from home ka rin ba?
Oo, Hershey. Hanggang kailan ba ganito?
Eh hindi nga masagot ng HR. Hanggang humupa daw ang kaso ng COVID.
Ah, ganun ba? Okay na din. Kahit papaano may trabaho pa din tayo. Tuloy-tuloy pa din ang sweldo.
Sa true. Kailangan nating ipagpasalamat yan, no? Ang daming nawalan ng trabaho ngayong panahon ng pandemya. Tsaka maswerte tayo at may trabaho pa tayo. Trixie, kamusta ka na? Sana hindi ka na masyadong nag-iiyak, no?
Ito, sa awa ng Diyos, nabawasan na. Mga once a day na lang.
<laughs>
Ang saya ng work from home, ano? Hindi na natin kailangan gumising ng maaga para pumasok.
Yes, hindi natin kailangan mag-makeup ng isang oras bago umalis ng baler.
Hindi na nga kailangan makipagsiksikan sa jeep at magtiis ng traffic.
At pwedeng mag-meeting ng nakapajama.
<laughs>
Trixie, totoo ba? Nag-resign ka?
Oo, Hershey. Tatawagan nga sana kita. Naunahan mo lang ako.
Bakit ka biglang nag-resign? Nung huling usap natin, okay ka naman ah.
Pakiramdam ko kasi, nawala yung work-life balance ko. Parang nawala ng boundary yung trabaho sa bahay. Di ba dati pag shutdown ng laptop natin sa opisina, tapos na ang isang araw ng trabaho. Kinabukasan naman ulit, ganun. Ngayon kasi, parang 24/7 yung trabaho. Pag kailangan ng boss ng report, kahit lampas na ang alas 5, hihingin pa sa'yo.
Ay, na-burnout ka siguro.
Pakiramdam ko nga, Hershey. Saka mag-isa kasi ako dito sa condo. Wala akong makausap.
Sa bagay. Eh, ano naman ang plano mo na ngayon?
Uuwi muna ako sa amin sa Cavite. Gusto ko muna makasama yung pamilya ko.
Ikaw ang bahala. Basta, keep in touch.
Message ka pa minsan-minsan.
Hershey, salamat ha. Sana hindi matapos yung pagkakaibigan natin kahit hindi na tayo magkatrabaho.
Ay, oo naman. 5 taon kaya yung pinagsamahan natin. Hindi mabubura yun ng pagre-resign mo.
Nay, iba talaga ang buhay dito sa probinsya, ano? Sa tagal ko sa Maynila, nakalimutan ko na kung gaano kasarap.
Abay siya nga. Dito sa probinsya mabagal ang buhay. Hindi nagmamadali ang mga tao. Sa Maynila parang lagi kayong may hinahabol.
Saka iba talaga yung hangin na yun. Sariwa, nakakapresko.
Eh, palibhasa sa Maynila, ang hangin sa electric pan lang nanggagaling.
Oo nga, Nay.
Noong umuwi ka kaya ang putla mo. Saka lulugo-lugo ka. Pero ngayon, may kulay ng mga pisngi mo, anak.
Pero Nay, kailangan ko na maghanap ng trabaho. Matagal-tagal na din akong nakatambay. Sayang naman yung pinag-aralan ko.
Eh di simulan mo nang mag-apply, anak. Eh graduate ka naman ng kolehiyo. May experience. Sigurado namang may tatanggap sa'yo.
Nay?
Anak, ginabi ka yata. Buti naman at hindi ka inabutan ng ulan. Wala ka pa namang dalang payong.
Oo nga, Nay. Makulimlim lang maghapon pero hindi naman umulan.
Oy, kumusta naman ang pag-a-apply mo?
Wala pa din, Nay. Ilang kumpanya yung pinuntahan ko, parang walang masyadong trabaho dito sa atin, oh.
Ay, tiyagain mo lang, anak. Pasasaan ba't matatanggap ka rin?
Hello? Hershey?
Trixie! Kamusta ka na, girl?
Eto, bumalik na ulit ako dito sa Maynila.
Kailan pa?
Nung isang linggo lang.
Uy, bakit naisipan mong bumalik?
Wala akong makitang trabaho sa amin, Hershey.
Naku, kahit dito. Malamang mahirap maghanap ng trabaho ngayon.
Oo nga eh. Pero susubukan ko, maghahanap pa din ako.
Sana nga ay makakita ka kagad. Ano, balitaan mo ako ha?
Oo naman, Hershey.
Trixie, natanggap mo yung mga prutas na pinadala ko?
Oo, Hershey. Salamat ha. Ito nga lang ang kaya kong kainin ngayon eh.
Eh, kamusta naman ba yung pakiramdam mo?
Eto, maayos-ayos naman na. Hindi na ako nilalagnat pero masakit pa din ang mga kasukasuan ko.
Bakit? Ano daw ba yung sakit mo?
Trangkaso daw, sabi ng doktor. Buti negative naman ako sa COVID test.
Ay, mabuti naman. Basta ipahinga mo lang ha. Mag-message ka kapag may kailangan ka.
Oo, Hershey. Salamat ulit ha.
Oh, Trixie! Napatawag ka.
Sa wakas, natanggap na ako sa trabaho. Magsisimula na ako sa isang linggo.
Oh my God! Congratulations!
Sa unang sweldo ko, papadalhan ko kayo ni Lou ng paborito nating pizza.
Hoy, hintay namin yan ah.
Saka ano nga pala, Hershey?
Ano?
May dinidate ako ngayon. Kapag nagtuloy-tuloy, ipapakilala ko sa inyo.
Hoy, Trixie! Siguraduhin mong maayos yan ha. Isa pa, ihanda ang sarili ha. Alam mo naman, kapag na in love, there is always a risk na mawawasak ang puso. Baka mamaya mag-walling ka na naman kapag nag-break kayo. Tandaan mo, nasa ibang opisina ka na. Hindi na pwede yung crying episodes mo.
Opo, tatandaan ko po. Dear Love, napatunayan ko na God is always faithful. Yung simpleng trangkaso nung panahon ng COVID, sobrang worried ako pero pinagaling niya ako. Binigyan niya ako ng bagong trabaho at eto, mukhang bibigyan pa ako ng bagong pag-ibig. Yung mga pagsubok na dinaanan ko, tingin ko, they made me stronger. They made me a better person. Kaya sa susunod na dadaan ako sa pagsubok, tatandaan ko itong paboritong Bible verse ko. Be still and know that I am with you. Yan ang magpapaalala sa akin na kailanman, anuman ang pagdadaanan ko sa buhay, hinding-hindi ako mag-iisa.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>